Napakasakit ng katotohanan habang tumatanda tayo. Tila ba unti-unting nangawawala ang dating sigla at lakas ng ating katawan, lalo na pagdating sa mga bagay na mahalaga sa pagkalalaki. Parang isang sapa na unti-unting humihina ang daloy ng tubig, di ba? Marami sa atin ang nakakaramdam ng paghina ng circulation. Yung tipong hindi na ganun malaya ang daloy ng dugo sa iba't ibang parte ng katawan. Kasama na dyan ang pinakamahalaga sa atin bilang lalaki. Pakiramdam natin, nawawalan na tayo ng kakayahang maranasan ang buong saya ng buhay. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may mga simple, natural at masasarap na paraan para muling pasiglahin ang daloy ng dugo, lalo na sa ating ari? Hindi natin kailangan ng mga komplikadong gamot o mamahaling procedure para maramdaman ulit ang dating sigla. May sikreto akong ibabahagi na nakatago lang sa mga prutas na kinakain natin araw-araw. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 kamanghamanghang prutas na makakatulong sa paglilinis ng mga ugat at pagpapasigla ng blood flow sa natural na paraan, lalo na sa mga kababayan nating 70 pataas. Manood hanggang dulo dahil may ibabahagi akong matinding sorpresa na talagang magpapasigla sa inyo. Simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga prutas na may kapangyarihang magpabago ng inyong karanasan sa pagkalalaki sa pinakanatural na paraan. Ang unang prutas na pag-uusapan natin ay ang paborito nating lahat, lalo na kapag mainit ang panahon, ang pakwan. Marahil ay iniisip nyo, pakwan lang, paano naman yan makakatulong sa mga ugat? Well, hindi lang basta pang refreshment ang pakwan. May taglay itong isang sangkap na tinatawag na citrulline. Ang citrulline na ito ay may kakayahang maging arginine sa ating katawan. Ngayon, bakit mahalaga ang arginine? Ito ay isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng nitric oxide. Parang isang magic ingredient ang nitric oxide dahil ito ang susi sa pagpapaluwag ng ating mga ugat, tinatawag na vasodilation. Isipin nyo, kapag maluwag ang daluyan ng dugo, mas madali itong makarating sa bawat sulok ng ating katawan, kasama ng bahagi ng ating ari na nangangailangan ng masaganang daloy ng dugo para sa matagumpay na pagtayo. Maraming beses na siguro nating narinig na ang problema sa pagkalalaki ay kadalasang konektado sa mahinang blood flow. Ang pakwan ay parang natural na solusyon dito. Bukod pa sa citrulline, ang pakwan ay mayaman din sa antioxidants tulad ng lycopene na nagpoprotekta sa ating mga ugat mula sa pinsala. Para itong panlaban sa kalawang na nagiging sanhi ng paninigas ng mga ugat. Isipin niyo na lang ang simpleng paraan para ito isama sa inyong pang-araw-araw na dieta. Pwedeng gawing juice, isama sa fruit salad, o kainin lang ng presko bilang merienda.
Ang pagiging mayaman nito sa tubig ay nakakatulong din sa hydration na mahalaga para sa general circulation. Ang simpleng pagkain ng isang hiwa ng pakwan araw-araw ay para na rin nagbibigay kayo ng isang natural na tulong sa inyong sirkulasyon. Wala nang mas simple pa ron. Pakwan ay hindi lang masarap. Ito ay isang powerhouse ng nutrients na sumusuporta sa kalusugan ng puso at daluyan ng dugo na direktang nakakaapekto sa inyong sigla bilang lalaki. Gusto niyo ng masarap at madaling paraan para magkaroon ng pakinabang mula sa pakwan? Subukan niyo itong gawing smoothie kasama ang konting saging at yelo. Napakasarap at napakadaling gawin at siguradong makakatulong sa daloy ng dugo. Ang ganda nga ng epekto ng pakwan, di ba? At alam nyo ba, hindi lang ito para sa blood flow, kundi nakakatulong din ito sa kalusugan ng puso sa pangkalahatan dahil ang malakas na puso ay mahalaga para sa malakas na daloy ng dugo. Ang pagkain ng pakwan ay parang pag-aalaga sa sarili nyo sa paraang masarap at refreshing. Nakakatuwa na ang isang simpleng prutas na abot kamay natin dito sa Pilipinas ay may ganitong kapangyarihan. Sa totoo lang, ang bawat subo ng pakwan ay hindi lang nagbibigay ng tamis sa inyong dila, kundi nagbibigay din ng buhay sa inyong mga ugat. Kaya huwag na kayong mag-atubili. Isama na ang pakwan sa inyong shopping list. Ngayon, pagkatapos nating pag-usapan ang kamangha-manghang pakwan, lumipat naman tayo sa susunod na kategorya ng mga prutas na kilala sa kanilang taglay na benepisyo sa kalusugan ng puso at ugat, ang mga berries. Sa Pilipinas, hindi man kasing dami ng mga berries ang makikita natin kumpara sa ibang bansa. Pero meron naman tayong mga alternatibo tulad ng aratilis o duhat na may taglay ding antioxidants. Kung may budget naman at access, ang blueberries, strawberries at raspberries ay napakaganda. Bakit sila mahalaga? Ang mga berries ay puno ng antioxidants na tinatawag na anthocyanins. Ang mga ito ang nagbibigay sa kanila ng matingkad na kulay pula o asul at ito rin ang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihang labanan ang pamamaga at oxidative stress sa ating mga ugat. Isipin nyo, ang mga ugat natin ay parang mga tubo. Kapag may kalawang o bara, humina ang daloy. Ang antioxidant sa berries ay parang panlinis na nagtatanggal ng mga nakakasamang substance na nagpapaluwag sa daluyan ng dugo. Mas healthy ang ating mga daluyan ng dugo, mas magiging maayos ang sirkulasyon, lalo na sa mga bahagi ng katawan na kailangan ng mabilis at malakas na blood flow para sa pagtayo.
Bukod pa rito, ang mga berries ay mayaman din sa fiber na nakakatulong sa kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagpapababa ng kolesterol. Ang pagkakaroon ng malusog na puso ay direkta ring konektado sa malusog na sirkulasyon. Kaya ang pagkain ng berries ay pang-pag-invest sa inyong pangkalahatang kalusugan na sumusuporta sa inyong sigla bilang lalaki. Paano nyo sila isasama sa inyong dieta? Pwede nyo silang ihalo sa inyong oatmeal, sa yogurt, sa smoothie o kainin lang bilang merienda. Kahit isang maliit na tasa lang ng berries araw-araw ay malaki na ang maitutulong. Kung hindi available ang fresh, okay lang din ang frozen berries, pareho lang ang benepisyo. Ang mahalaga ay regular ninyo itong kinakain. Kung gusto nyo talagang mapakinabangan ang ganda ng berries, subukan nyo silang isama sa inyong almusal. Isang simpleng paraan na magbibigay ng masarap na umpisa sa inyong araw. At kasabay nito, inaalaga nyo ang inyong mga ugat. Minsan, ang mga solusyon sa ating mga problema sa kalusugan ay nakatago lang sa mga simpleng pagkain na abot kamay natin. Hindi kailangan ng mga mahihirap na solusyon, kailangan lang ng kaunting kaalaman at disiplina. Ang pakwan at berries ay dalawang simula pa lang. Solusyon ni Ngayon na napag-usapan na natin ang pakwan at ang iba't ibang uri ng berries na napakaganda para sa pagpapanatili ng malusog na daloy ng dugo, dumako naman tayo sa ikatlong uri ng prutas na kilalang kilala sa ating kultura at hindi mawawala sa hapagkainan ng mga Pilipino, ang mga prutas na maasim o citrus fruits. Siguro ay iniisip nyo ang kalamansi, dalandan o orange. Tama kayo. Ang mga prutas na ito ay full ng vitamin C at higit pa sa pagpapalakas ng ating immune system, ang vitamin C ay may malaking papel sa kalusugan ng ating mga ugat. Ito ay mahalaga sa paggawa ng collagen na isang uri ng protina na nagpapanatili ng integridad at flexibility ng ating mga daluyan ng dugo. Isipin nyo, ang mga ugat natin ay kailangan maging flexible para mas madaling dumaloy ang dugo. Kapag matigas o brittle ang mga ugat, mas mahirap para sa dugo na makarating sa mga bahagi ng katawan na nangangailangan nito, kasama na ang ating ari. Ang vitamin C ay para ring semento na nagpapalakas ng ating mga ugat, pinipigilan ang pagkasira at pamamaga na maaring magdulot ng pagbara. Bukod pa sa vitamin C, ang citrus fruits ay mayaman din sa flavonoids na isa pang klase ng antioxidants. Ang mga flavonoids na ito ay tumutulong sa pagpapababa ng blood pressure at nagpapabuti sa function ng endothelium, ang manipis na lining sa loob ng ating mga daluyan ng dugo. Kapag malusog ang endothelium, mas mahusay ang paggawa ng nitric oxide na, tulad ng napag-usapan natin kanina, ay mahalaga sa pagpapaluwag ng mga ugat.
Para itong isang cascading effect, malusog na citrus fruits, malakas na vitamin C at flavonoids, malakas na collagen at endothelium, mas mahusay na nitric oxide production at sa huli, mas malakas na daloy ng dugo. Ang kalamansi juice na may honey at luya na paborito nating inumin ay hindi lang pampainit ng katawan, kundi isang powerhouse din ng sustansya para sa inyong sirkulasyon. Ang isang baso ng sariwang orange juice araw-araw o pagkaing dalandan bilang merienda ay simpleng paraan para makakuha ng sapat na vitamin C. Hindi lang ito masarap kundi napakagandang pamumuhunan din sa inyong kalusugan. Sabi nga, an apple a day keeps the doctor away. Pero sa kaso ng Pilipinas, siguro a calamansi a day keeps the urologist away pagdating sa male vitality. <laughs> Haha! Ang mahalaga ay gawin itong bahagi ng inyong pang-araw-araw na nakasanayan. Ang simple natural na paraan ay madalas ang pinakamabisa. Ngayon, lumipat tayo sa ika-4 na prutas na bagamat hindi kasing pangkaraniwan sa Pilipinas, ay may napakalaking benepisyo pagdating sa pagpapalakas ng daloy ng dugo at pagpapabata ng ating mga ugat, ang pomegranate. Ang prutas na ito ay isang powerhouse ng antioxidants, lalo na ang tinatawag na punicalagins. Ang mga sangkap na ito ay may kakayahang magprotekta sa puso at mga daluyan ng dugo. Narinig na siguro ninyo ang usapan tungkol sa oxidative stress at pamamaga. Ito ang mga pangunahing salarin sa pagkasira ng mga ugat at pagbabara ng mga ito. Ang punicalagin sa pomegranate ay parang isang superhero na lumalaban sa mga salarin na ito, pinipigilan ang pagbuo ng plaque. Bukod pa rito, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang pomegranate ay nakakatulong sa pagpapataas ng nitric oxide production sa katawan na, tulad ng nabanggit na, ay mahalaga para sa vasodilation o pagpapaluwag ng mga ugat. Kaya, ang pomegranate ay hindi lang naglilinis, kundi nagpapaluwag din ng mga daluyan. Bagamat hindi ito kasing mura o kasing available ng ibang prutas sa ating bansa, kung may pagkakataon kayong makabili ng pomegranate juice o mismong prutas, sulit na sulit ang bawat sentimo, pwedeng inumin ang katas nito o isama ang buto sa inyong salad o yogurt. Kahit paminsan-minsan lang o isang baso ng katas nito ay malaki na ang maitutulong. Para sa mga naghahanap ng tunay na power pack na prutas, ang pomegranate ang inyong hanap.
Huwag kayong matakot mag-explore ng mga bagong prutas na makakatulong sa inyong kalusugan. At ngayon, para sa huli ngunit hindi ang pinakahuli sa ating listahan, ang isa sa pinakapaborito at pinakamadaling makita sa Pilipinas, ang saging. Sino ba naman ang hindi mahilig sa saging? Mula sa sari-sari store hanggang sa palengke, madaling makita at ang potassium sa saging ay nakakatulong sa pag-relax ng mga pader ng daluyan ng dugo na nagreresulta sa pagbaba ng blood pressure at mas maayos na daloy ng dugo. Para itong isang natural na blood pressure regulator. Bukod sa potassium, ang saging ay mayaman din sa magnesium, na isa pang mineral na mahalaga para sa kalusugan ng puso at sirkulasyon. Nagpapabuti ang magnesium sa function ng mga kalamnan, kasama na ang puso, at nakakatulong din. Hindi nyo kailangan ng mga komplikadong paraan para alagaan ang inyong sarili. Minsan, ang solusyon ay nakasalalay lamang sa mga simpleng bagay na nakasanayan na natin. Kaya, sa susunod na makakita kayo ng saging, isipin nyo na hindi lang ito basta prutas. Ito ay susi sa inyong mas malusog na puso at mas masiglang daloy ng dugo. Ang mga prutas na ito, pakwan, berries, citrus, pomegranate at saging, ay parang mga kaloob ng kalikasan na naghihintay lang na tuklasin natin ang kanilang kapangyarihan. Kaya, sa madaling salita, ang pinag-usapan natin ngayon ay ang limang kamangha-manghang prutas. Ang pakwan na may citrulline na nagpapaluwag ng ugat, ang mga berries na mayaman sa antioxidants para labanan ang pamamaga, ang citrus fruits na puno ng vitamin C para palakasin ang mga ugat, ang pomegranate na isang powerhouse ng antioxidants na naglilinis ng daluyan, at ang saging na may potassium para sa malusog na blood pressure. Ang bawat isa sa kanila ay may natatanging papel sa pagpapanatili ng malusog na daloy ng dugo sa ating buong katawan, kasama na ang ating ari. Ang mga prutas na ito ay hindi lang masarap, kundi natural ding solusyon sa mga isyung pangkalusugan na madalas nating kinakaharap habang tumatanda. Tandaan, hindi kailangan ng malaking pagbabago para makita ang malaking resulta. Ang maliliit na hakbang tulad ng pagdaragdag ng mga prutas na ito sa inyong pang-araw-araw na dieta ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa inyong kalusugan at kaligayahan. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Ang paghina ng daloy ng dugo ay hindi isang permanenteng kalagayan.
Marami tayong magagawa at nagsisimula ito sa kung ano ang inilalagay natin sa ating katawan. Ang pagkain ng tama ay isa sa pinakamabisang gamot. Ang pag-aalaga sa sarili ay pagmamahal sa sarili at sa mga mahal natin sa buhay. Kung kayo ay nakaranas ng paghina ng sigla, huwag kayong mag-atubili na subukan ang mga prutas na ito. Ang mga ito ay ligtas, natural, at masarap pa. Isipin niyo na lang ang kasiyahang maibalik ang dating sigla, ang pakiramdam ng kabataan na muling nanunumbalik. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalusugan. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng inyong kumpiyansa, ang kakayahang maging masigla at malakas sa bawat aspeto ng inyong buhay. Ang pagbabago ay nagsisimula sa inyo, sa inyong mga desisyon. Huwag kayong matakot, sumubok ng mga bagong paraan. Ang mga prutas na ito ay naghihintay lang na maging bahagi ng inyong paglalakbay tungo sa mas malusog at mas masiglang buhay. Sa totoo lang, ang sikreto ay nasa simpleng pagkain na abot kamay natin. Hindi kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong procedure. Ang kalikasan mismo ang nagbibigay sa atin ng mga solusyon. Kaya, simulan na ninyo ngayon ang pagbabago. Pumunta sa palengke, maghanap ng pakwan, berries, citrus, pomegranate at saging. Simulan ninyong kainin ang mga ito ng regular at siguradong mararamdaman ninyo ang kaibahan. Huwag din kayong mag-atubiling ibahagi ang inyong mga karanasan sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at kung paano nakatulong ang mga prutas na ito sa inyo. Baka ang inyong karanasan ay magbigay inspirasyon sa iba pang mga kababayan natin. Nagustuhan niyo ang video na ito at naramdaman ninyo na nakatulong ito, paki-like naman po at paki-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na tips at impormasyon tungkol sa kalusugan at kung paano kayo mabubuhay ng masigla sa inyong edad. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para makapagbigay pa ng mas maraming kaalaman. Tandaan, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay ang sigla at kalidad ng inyong buhay. Mabuhay ng buong buo sa bawat edad.